Kapag exposed sa sunlight, magi-green water talaga yan. Actually, itong 150 gallon at rancho tanks namin ay in-expose namin yan sa sunlight araw-araw at hindi na yan nagi-green water. In-expose namin yan sa sunlight for the benefit ng isda, for coloration, vitality, UVB exposure. Bakit? UVB triggers vitamin D production. At bakit naman importante ang vitamin D? Kasi kailangan ng katawan ng isda ang vitamin D para ma-absorb ang calcium and phosphorus. Tawag niyan ay calcium and phosphorus metabolism. And of course, calcium and phosphorus ay tumutulong sa strong bones, fins, spines, proper growth, and body shape. Pati na din wind growth sa goldfish at flower horn. Vitamin D strengthens immunity din ng isda. Fish that are exposed to UVB shows better resistance sa mga bacterial and parasitic infections as per studies. UVB stimulates chromatophores na nagpapaganda ng color ng ating mga isda. Fish na exposed to sunlight ay mas vivid ang kanilang mga colors. Speaking of colors, importante din ang vitamin E. If gusto mong magandang color, smooth at shiny scale sa inyong goldfish, arwana at iba pa, vitamin E helps reduce stress and promotes healthy slime coat pangdepensa sa parasites at bacteria. Also, vitamin E improves reproduction, egg quality, better offsprings, and less deformities. Pero ang vitamin E ay hindi gaya ng vitamin D na pinoproduce ng katawan ng isda. Nakukuha ito sa pagkain nila mula sa wheat germ, brine shrimps, krill, at green vegetables. So balik tayo sa comment na kapag exposed sa sunlight, magi-green water ba talaga? Not necessarily. Kapag ginagawan mo sila ng triggers like ammonia, nitrate, CO2, even at strong sunlight, pwedeng maging clear pa din ang tank mo.